Hello guys! Ayan po guys, galing Pilipinas po na mangga. Ayan, fresh na fresh na ano sinungkit po doon sa puno ng aking mangga. Ayan, sa aming bahay. Ayan guys, ayan, sarap po yan. Tapos mayroon pong padala ang anak ko na alamang, ginisang alamang. So ayan. So sarap po siya guys. Ayan. Indian mango. Kasi mabigat na mabigat na to. Kaya buti nga na nadala pa rin. Dahil yung umuwi, 30 kilos ang kanyang ano, 32 kilos kasi Philippine Airlines. Buti dinala niya ito guys. Salamat sa Diyos. Naawa naman siguro. Kaya dinala niya itong mangga ko. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, bagong pitas. Ayan, kararating lang kagabi. Galing Pinas. Ayan. So guys, tara, kain tayo mamaya ng masarap na Indian mango. Bagong pitas pa. Please subscribe to my channel guys, Perla Flores 9175. And follow me in my page. Thank you and God bless. Good morning, good morning. It's me once again, Perla Flores. Ayan, salamat sa Diyos at dumating na rin ang padala sa akin galing Pilipinas. Dala ng aking kabuilding na umuwi ng Pilipinas. Ayan po, meron tayong Adult Plus. Kasi mahal dito sa Hong Kong ang gatas. Meron tayong aceite de manzanilla, panghilot. Meron tayong Indian mango. Ayan, kaya bumigat. Mabigat kasi sa Indian mango. Meron tayong bangus. Meron tayong galletas. Ito guys, oh, yung puti na pag ikaw ay mayroong acidity, ito daw ang magandang kainin na biscuit. Meron tayong boneless bangos. Ito guys, ito with alamang na maliit para sa mangga. Meron din tayong yung pagkain, yung tinapay din ng mga 80s, 90s. Ito guys. Ayan.
Kahit na hindi ko po nabuksan guys, makikita naman ninyo kung sino may alam dito guys sa tinapay na to kahit nakabalot. Ayan o. Ayan. May kumakain ba sa inyo ng ganito guys? Ayan, mayroon din akong pinabili na Centrum kasi malang Centrum dito. Kaya ayan, for my 2 months na vitamins. Ayan guys. So, thank you, thank you sa mga anak ko sa Pilipinas na nagpadala nito. Buti na lang at dinala niya. Nilagay niya sa kanyang bagahe. Kaya, thank you guys for watching my videos. Please ring the bell for another notification for my another videos. And God bless everyone. Thank you for watching all my videos. Thank you for your support. Thank you for your views. Ayan guys. Thank you so much and God bless. It's me again, Perla Flores. Bye-bye.